Yan guys, good morning po. Good morning, good morning. Tayo po pupunta, nandito na sa ilog. Maniniksay. Kahit medyo puyat. Maniksay muna tayo para malinaw-linaw na. Hindi katulad ng isang araw. Malabo. Ngayon baka makakahuli tayo. Yan. Ay, wala akong kasama. Kaya sulo. <laughs> Yan guys. Lapit na tayo sa ating spot. Sana marami tayong makita. Para ah, linaw-linaw na. Ganda-ganda na. Ayan guys, oh. Medyo malabo pa siya pero pwede na. So, papatulan na natin kahit medyo maliit mga kahangin. Basta makapamutok tayo. So, check lang po. Tayo abang-abang ha. Napakalinis ng tubig. Kita-kita natin pag may dumaan. Guys, arroyo lang. Tiyagain na natin. Wala eh. Unang putok po natin, arroyo. Wala tayong makita ang tunay. Banatan natin ang arroyo. Guys, oh. Hindi naman natin mga kahangin. Arroyo. Lapit na lang eh. Ah, ah, tinik.
Yan guys, oh. Unang putok. Wala po tayo makita ng tunay. Kaya pinutokan na natin to. Salamat po. Thank you Lord. Thank you po. Guys, maliliit. Guys, bulik. Sana tumama. Ay, tumama. Wow. Parang malaki-laki na rin. Malakas-lakas. Malakas-lakas din naman. Yan guys, yun. Pamerito. Okay, so ganda-ganda na rin pala. Alam mo kung titingnan sa tubig, maliit lang. So, oh, gapapulsuhan na ng bata. Thank you po. Salamat. Ay, salamat po. Pangalawang huli natin. Thank you po. Guys, tilapia.
Oy. Okay, three fingers. Tunay. Magpo four fingers na mga kahangin. Thank you po, thank you. Salamat po. Yan no. Yun, four fingers na pala. Okay na. Okay, thank you po. Ano, may padating na naman. Hindi lang siya ka... Oh, umalis. Umalis siya. Guys, malalim. Malalim. Sana tamaan natin. Malapad-lapad na. Kaso lalim. Lalim talaga. Sana umabot. Parang hindi umabot. Guys, hindi umabot. Lalim kasi ng tayo. Eh, naka. Kaya na. Karana. Kaya ang tama na. Balandra.
Sayang. Guys, ba't ganun pabalandra? Po guys, bibigay na lang natin ang huli natin dito. Yan, para po ba siyang kulang sa pag-iisip yung bata na yan. Ah, ah. Bigay na lang natin tong huli natin mga kahangin. Ah. Tatlong piraso. Hmm, yun na yan. Ulam mo. Hmm. Mm. Kain. Kainin mo. Ano pa? Ayos, may huli ka na. Okay. Baka makakahuli ka pa.
Isda, yun. Isda. Nasaan? Yun. Isda. Nasaan? Yun.
Guys, binigay na lang natin din sa namimiwas. Parang may ano po to, may kapansanan.
Yun, isda. Isda.
Parang kaya kakaawa naman. Ay, baka umuwi na po tayo. Wala naman po tayo makita. Hindi po siya kasi nakakapagsalita. Ganyan lang. Yan lang po ang libangan niya. Guys, oh, nakahuli siya. Tuwa-tuwa. Oh, taas, taas. Oh. Isda. Yan guys, oh. Oh, nakahuli ka isda. Nakahuli ka na isda. Ah, nauwi na po tayo. Talagang madalang. Kahit bagong baha. Siguro pag linaw-linaw pa, pero malinaw na po. Kita na. Binigyan na lang natin yung huli natin doon. Baka makakadagdag tayo dito. Dito pa yung bata, di bibigyan na rin natin.